Ah, magandang araw guys. Tayo uh, papuntang bukid ngayon ano. At uh, kailangan natin silipin yung ating palay sa bukid kasi bukas ay magpapaani tayo. So kailangan i-confirm natin kung matutuloy ang anihan bukas kasi tignan nyo naman ang uh, panahon ay uh, makulimlim. Ang hirap magpaani ng uh, ganyan guys, no. Pero ngayon maaraw, sana tuloy-tuloy ang pag-araw hanggang bukas. So ito naman, makasama natin si Honda Dash sa paglalakbay at sa pagbablog ngayong araw. Maraming salamat guys sa pagsubaybay kay Coach Mangyan. Thank you. Hello guys, uh, huminto tayo dito sa gasolina, no, sa may Alpha. Okay, tayo nagpagas para siguradong hindi tayo titirik, okay? Guys, para mahaba ang biyahe natin, ayan. Okay na, guys. Ah, tignan nyo guys, oh, talagang anihan na dito sa Mindoro. Sagana sa palay ang Mindoro, sagana sa bigas. So, ito, salamat sa mga lahat na magsasaka. Kita nyo naman, no? At uh, tumambak ng mga palay dito guys. Ayan. Kung inyong makikita, kabilaan po yan, kabilaan. Kabilaan ani po ng mga palay, ayan. So, hindi po nagugutom ang mga tao dito sa Mindoro. Sagana po sa bigas tayo dito. Ah, tignan nyo guys ang pangkaraniwang pam, uh, pamasada dito, no? Mga sinasakyan ng mga tao. Tricycle po. So yung mga jeep po, unti-unti nang nawawala dito. Napapalitan na po ng mga tricycle. Ayan, punong-puno yung tricycle. Oh. Ah, pabiyaheng ano yan, ah, baryo. Ah, katulad po nito, no? Ah, sila ay nagbibilad ng palay. Dahil ah, kailangan ibilad yan kasi pag ibentang uh, basa, napakamura ho. Kaya binibilad nila para maibenta ng uh, maganda-ganda. Mahaba ho yan hanggang doon. Ayan, highway po ito pero ginawa ng bilaran, eh wala tayong magagawa. Ganyan po, ang hirap ng uh, pagsasaka ng palay. Guys, pababa tayo ng bundok. Ayan, freewheeling tayo. Pababa tayo ng bundok guys. Wow, matarik to. Oh, hanggang dito sa paakyat sa bundok, oh, may mga nag uh, bibilad ng palay, ano. Kahit saan ka pumunta, talagang makakita ka ng mga palay. So, sagana, sagana ang Mindoro sa palay ngayon guys. Ngayon, tricycle na yan, punong-puno ng palay guys. Yan, napakatibay ng tricycle. Ba yung tubig? Sige nga, bumbay mo nga. Wow, ang lakas nga ng ano ng uh, tubig ano. Oh. Konting bomba lang eh, ang daming lumalabas na tubig. Ayan, si Traktora, punong-puno ng palay. Yan.
Wow, ang bilis nito ah. Nagpapaani pa lang kami, eh, siya eh, ito na, nag-uumpisa na uli para sa second crop. Talagang sinamantala niya habang uh, may ulan pa. So guys, na, nandito na tayo sa home base natin ano, dito sa bukid. Ayan, bahay ng uh, kasama namin sa pagbubukid. Ay nako guys, hindi tayo makalapit sa bukid natin eh. Napakalakas naman ng ulan dito. Oh, paano tayo magpapaani yan kung ganyan mang umuulan? Wala, iurong natin ang pagpapapa, uh, pagpapaani guys, ano. Ang lakas ng ulan eh. Ayan oh. Natutulog si Bossing. Naunahan ako. Ah. Tingnan nyo naman guys, oh. Ayan. Tag-ulan pa rin, anihan na, tag-ulan pa rin. Oh. Yon, ang mga pato tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa ang mga pato. Oh, andito tayo ngayon kay Berto sa bahay niya, no. At hintayin lang natin na tumila ang ulan. At papasyalan natin yung bukid natin doon.
Uban yung kapatid ni para sana sa pag-asa.
Pero sigurado bukas kansilado ang pagpapani.
Sabi nila, bahay niya, sa pag-asa.